Oo. So ito yung ano, yung punla niya. Yan. Ito yung pag ano, paggiling ng kanyang lupa para para mataniman ng uh, ano. Ito yung mga ano, mga kuhol. Kuhol na sumisira sa mga tanim. Ayan. Ito yung pagtatanim, diba? O, diba guys, ito yung ito yung buhay dito sa bukid, kung paano magtanim ng palay. Diba, sipag at tiyaga lang. Yan. Ah. Bale, nag-ano lang ako dito. Nagtanim-tanim para maipakita natin sa inyo kung paano tayo magtanim ng palay. Diba? Bukid, ayan. Ito ang bukid namin. Ah, di ba? <laughs> Ang ganda. Oo. Hi guys, welcome back. Ayan, andito tayo ngayon sa bukid, no? Ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag ano. <laughs> Tak. Paano tayo mag ano, magkuha ng pananim, punla na. Yung proseso ng ano. So bago naging ano to, naging ganito, bali-palay siya, nilagay dito. Yung pagkuha natin ng punla ganito. Ayan. Ayan, punla to. Tutok mo naman sa akin yan. Ito yung pananim, pangtanim natin doon sa bukid. Tara, samahan niyo ako. So guys, yung ating proseso ng pagtatalok. Iwan natin dito. Yan. Kala mo sanay ako ha. Yan. <laughs> uh, akala nila hindi ako marunong magtalok. Hindi, pagtatanim ng ano, proseso ng pagtatanim ng palay. Uh, para maging palay after three months. <laughs> Ayan. Akala mo hindi ako marunong ha. Ito kami pagtanim ko dito. Yan. Dapat konti lang. Dapat may pagitan siya. Mga isang dangkal. Ano. Yan. Ito ang pagtatanim ng palay. Yan. Medyo makapal nga ang tatanim ko eh. Dapat konti-konti lang. Yan. Yung iba kasi mabilis pagtanim. O kasi, ano lang, ah, simpleng tanim lang to. Ayan. Dapat yung pagtatanim ng palay, ano lang siya, konti-konti lang. Para hindi natin maano yung ano. Kasi may-ari dito. So, after three months, pwede na itong anihin. So, ganyan yung pagtatanim. Di ba? Sanay tayo dito eh. Sa ganitong hirap. Yan.
Ito lang. Di ba ang ganda? So ano siya? Ah, uh, madali lang naman siya itanim. Basta yung lupa niya, ano, putik na putik. Yan. Itanim natin lahat ito. Paano? Dapat pantay-pantay para pag oo, para pag ano nito. Yan. Yan, sa mga hindi nakakaalam kung paano magtanim ng palay, ito po yung ginagawa natin ng proseso para may magandang ani. After three months, yan, di ba? Ah, <laughs> ayan guys, tapos na tayo. Yan. Ayan, ayan, oh, di ba? Ayan ang pagtatanim. Hindi ko alam kung okay kasi marami. Dapat kunti-kunti lang, kagaya nito. Ikot mo nga. Ayan. Dapat ganyan yung pagtatanim. Ayan guys, ito yung ano, hand tractor na sinasabi. Yan. Ginigiling niya yung lupa. Ayan, ito yung punla. Putik. Ito. Kita nyo ba yan? Ayan. Pinupunla yan. Ayan, oh. Ayan yung punla. Natakpan siya para ano, after mga ilang araw, pwede na siyang itanim.